Sabi ng anak ko, magluto naman daw ako ng lumpiang Shanghai. Actually, a week bago sila dumating dito from the US, nagluto na ako ng lumpiang Shanghai at ang dami kong nagawa. Actually, nabigyan ko pa nga yung friend ko noon. So, ayan na nga, share ko sa inyo yung aking lumpiang Shanghai. Gumamit ako ng food processor para mas mapabilis ang, alam niyo na, yung buhay nating mga mami, di ba? Ano ba yung sabi ko sa mabilis ang buhay? Ano yung tegi agad? Ibig ko sabihin is mas mabibilis yung galaw natin sa kusina, ganun. So, yung ingredients nito, mga mi, ilalagay ko lang sa comment section. Alam niyo ba sa lumpiang Shanghai, masarap pagsamahin ng ground pork at saka ground beef. So, ito na nga, napag-combine ko na all ingredients and then kailangan natin itong imekos-mekos ng mabuti. Pagdating naman sa pagbabalot ng lumpiang Shanghai, depende yan sa inyo kung ano yung gusto nyo. Ako kasi mas prefer kong gumamit ako ng piping bag. Para alam nyo yon, pantay yung paglagay at saka medyo neat siyang tignan. Sa pagko-close naman ng wrapper natin, tubig lang yung ginagamit ko. Pero kung gusto mo pa rin gumamit ng may cornstarch, depende yan sa'yo. Yung ginamit ko palang lumpia wrapper dito is yung medium size para nako-close ko yung bawat ends niya. Pero kapag panghandaan, usually ginagamit ko yung large na size ng wrapper. Tapos pagka-fry, dun ko lang siya hinahati. And since hindi naman ito panghandaan at kami-kami lang naman din yung kakain, so okay lang na ganito kalaki yung kakainin namin para talaga namang kain malala kami.
Sa
Pag-fry naman, huwag mo masyadong lakasan yung settings mo para hindi yung luto yung labas tapos hilaw yung loob. Sa sausawan, kayo pong bahala sa akin kasi ketchup masarap na, yung iba sweet chili sauce. Yung iba naman gusto suka, ganun. So paano mga mi, kain malala na naman.
What is she involved in? She's
Mm.